Hello, happy Sunday everyone. This is my second journey for my life. Pasensya na sa unang video ko is medyo mahina siya dahil medyo nahihirapan pa ako magsalita. I hope you understand. Minsan kasi nagiging okay siya, minsan nawawala, minsan na ano din siya. <clears throat> I will try my best <clears throat> na kausapin kayo ng ganitong maayos. Ay, kagigising ko lang pero parang masama yung pakiramdam ko ngayon. Ay. Pero wag po kayo magsawang panoorin po itong video ko. Samahan ninyo ko sa journey ko ngayon hanggang sa makarecover po ako. Ngayon, nagpapalakas na po. Iniiwasan ko na rin ang stress para maging back to normal na po uli. At maging tuloy-tuloy ang buhay. Parang ganun ho. Pasensya na, naghirap mag-isip ng sinasabi ko medyo kasi kagigising ko lang ho at medyo hindi pa rin maganda yung pakiramdam ko ngayon. Ipopost ko rin yung picture ko, yung una kong PET scan, kung anong nangyari dito sa lalamunan ko, kung paano siya nag-grow. Tsaka, pasensya na medyo tumataba ang mukha ko dahil gwapo ito nung gamot sa chemo ko. Every time nagki-chemo ko, ewan ko ba't ganito. Sa mukha talaga bumabagsak. Pero at least ngayon po eh, medyo bumabalik-balik na rin po yung appetite ko. Nakakain na po ako ng maayos. Nakakalunok na po ako. Like normal na po. Hindi kagaya ng dati na. Ay, hinga muna po. Hindi kagaya dati na hirap kumain. At least, binabawi ko na po yung sarili ko para lumakas po lalo. Hindi po Kung hindi dahil sa inyo, sa family ko, sa mga relatives ko, sa mga kaibigan ko, sa inyong lahat na nagdadasal sa akin para lumakas lalo ako, talagang lalabanan ko to para fight lang. Para ano, hindi, huwag natin isipin na may ganitong nangyari. Kasi once natin naiisip to, lalo tayo paghihinaan ng loob. <clears throat> Kailangan maging ano tayo, maging matatag. Lahat po ito ay pagsubok. At least si God, binigyan tayo ng second chance na mabuhay ulit. Siguro may mission pa tayong dapat gawin. Importante eh, kasama natin ang family natin sa buhay. Nandyan sila. Sila yung nagpapatatag sa atin. <clears throat> Sana wag po kayo magsawa. Lagi po kayo nandyan. Para lalo pa lumakas loob ko. At si God, siya ang unang-una po. Every night, bago ako matulog, pagkagising, sa kanya ako nagdadasal. At sinasabi ko sa kanya, eh, lalo niya akong palakasin. At gusto ko pa makasama mga anak ko na matagal at makasama, magkaroon pa ng apo. Yun ang hinihintay ko. Kung magkaroon man ng apo, di ba? At sila alagaan ko. Ay, lalo na sa asawa ko. Kahit pagod sa trabaho, binibigyan niya pa rin ako ng oras. Kahit mga anak ko, ganun din sila. Yung time nila kahit marami silang ginagawa, pero may oras pa rin sila para sa akin. Doon ako nagpapasalamat. Dahil hindi nila ako pinabayaan. Kaya yun. Pasensya na ho. Emotion lang po ako.
At least kahit papano po, kahit konti, nakakagalaw-galaw naman ako, tumutulong ng konti dito sa gawaing bahay kahit papano. Para po yung di po ako masyado nag-iisip or ano. Or tinuturuan ko pong magluto yung anak ko. Parang hindi ko iniisip na may sakit ka. Iniisip ko na lang na normal life na lang to. Ganun po. Para ayoko pong makita nila na pinaghihinaan ako ng loob. Gusto ko pa rin po makita nila na kaya ko, nilalabanan ko. Para sa kanila. Pero minsan, may nararamdaman akong masakit sa katawan ko. Hindi ko na lang pinapakita sa kanila. Ayoko kasi pati sila paghinaan din ng loob. Tinatago ko na lang sa kanila kahit may nararamdaman akong masakit. Pero ayoko sila masaktan. Pinapakita ko na lang sa kanila na okay ako. Kahit mahirap. Pero, pasensya na po. Dito ko na lang nilalabas yung emotion ko. Kasi ayoko nandito sila, nakikita nila ako ng ganito. Kaya minsan, kahit tulog na lang sila, doon ko na lang nila ako nagtatago ng emotion ko na kahit may nararamdaman akong masakit sa sarili ko. Kasi ayoko ipakita sa kanila eh. Dahil kapag nakikita nila ako, nakikita ko sila, sila rin nahihirapan.
Ayoko pong ganun. Gusto ko, makikita ko silang masaya. Na hindi sila naapektuhan. Yun ang gusto ko makita sa kanila. Pero, <clears throat> kung kasi kung makikita nila ako ganito, na pinaghihinaan ng loob, lalo rin silang paghihinaan din ng loob, kaya ayoko ng ganun. Habang nandiyan sila, napakita ko ng malakas ako at lalabanan ko. Hindi dito at dito. Para sa kanila. Dahil mahal na mahal ko ang family ko. Sila yung buhay ko. Kaya ako lumalaban <laughs> para sa kanila. Kaya nagpapasalamat ako kay God na binigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon. Hindi ko ito paghihinayangan. Pasensya na po kayo. Alam ko, naiintindihan niyo po ninyo yung nararamdaman ko rin. Lahat ginagawa ko po. Kahit ayoko pumunta ng doktor, ginagawa ko para gumaling ako. Yun ang lagi ko na kahit every morning, kahit pagod, pupunta ako para sa kanila, para labanan to, para gumaling ako. Kaya hindi ako lagi kahit mga check-up, hindi ako namimiss dahil lagi ko talagang pupunta at pupunta ko para sa kanila. <clears throat> Yan lang po. Sana subaybayan na lang po ninyo yung journey ko. Sana maging tuloy-tuloy na po itong paggaling ko. Sa ngayon ako, nagpaparecover na po, nagpapalakas na po ako ngayon. At sinusunod ko na po ngayon yung therapy na ginagawa ko. Lalo yung sa likod ko, lagi sumasakit. Simula kasi nung na-hospital ako, hanggang kasi yung may nilagay silang karayom dito sa gilid ko, yung tinatawag nilang PICC line. Parang yung vein ko is yung parang na-stuck siya, ganun. Kaya lagi siguro nung pagkuha nila, siyempre yung dugo mo, yung lahat na hindi nag-circulate sa katawan mo. Kaya yung nararamdaman mo mga pain. Kaya yun. Pero may mga therapy, ano po ako, session ngayon. Tinan ko, may physiotherapy po ako. Meron akong, this week, meron ho akong ano, sa chiropractor ko para i-laser yung sa likod para mabalik sa dati. Ayun po, tsaka yung dito ko, kailangan ko pa rin po, minsan, nahihirapan po huminga. Pero, laban lang. Yun, basta ano, importante eh, bumalik ko sa dati eh. Naging normal uli. <clears throat> Yun, tapos eh, ayun po, yun lang yung ano, at least, meron pa akong month of May na CT scan ulit. Check ulit yung buong katawan ko, kung wala bang infection na bukol or anything ho. Lalo dito, sana maging tuloy-tuloy na po yan na wala na ho. Kasi kung may makita man maliit, agapan po nila. Kung hindi makuha sa radiation o another chemo po ulit. Pero pinagdadasal ko sana wala na po. Kasi every 3 months, 2 to 3 months, meron po akong CT scan para i-monitor po nila yon na wala man lang nabukol na bumalik sa akin na kahit saang parte ng katawan or dito uli. At least, yun lang po ang pinagdadasal ko. Na tuloy-tuloy na pong wala na po yun.
Yun lang yun yung hinihiling ko na sa Diyos na maging tuloy-tuloy na nawala na po. <clears throat> At ayun. At least ho, medyo bumabalik na rin yung buhok ko. Pero gusto kong kalbuhin ulit ng asawa ko para daw pag tumubo uli eh, para maging pantay. Kasi daw eh, tumutubo eh, hindi po <laughs> pantay-pantay daw. Pero ayoko na ho, akin na ho ako ng ganito. At least may konting buhok na. Pero nung naramdaman ko nung unang chemo ko, nung <coughs> excuse me po. <coughs> Ang bigat sa ulo, nung yung unti-unti nalalagas yung buhok ko, mabigat. Eh, nag-decide ako na ikalbo na lang kasi kahit natutulog ako, nakikita ko yung mga buhok ko na nagkakalagas-lagas na. Mahirap, kaya pinatanggal ko na lang ho. Kasi naman na tiisin ko yung bigat sa ulo, tapos nakikita mo na nagsusuklay ka, natatanggal yung buhok mo. Hirap po. Kaya yun ang ano. Yun lang po. Yun lang po muna masasabi ko ngayon. Sana subaybayan niyo po ulit yung mga journey na darating po sa akin kahit wala na po to. Makita na lang po ninyo na okay na lahat. Basta importante po, eh, makarecover na po ako ng paunti-unti. At maging back to normal uli. <laughs> Oo. Kagaya ng dati. At least makita ko man ang family ko na masaya sila. Na magkakasama kami ng ganito na normal uli. Na hindi, na wala na akong halong stress. Hindi na po ako mag-iisip ng stress ko ano man po ngayon. Ayoko munang isipin yon. Kasi pag lalo tayo na-stress, lalo tayo napapaghinaan ng loob, doon tayo nagkakasakit lalo. Kaya kailangan natin ng more strength. Fight. Maging matapang tayo sa lahat. Lalo na sa family natin. Yun, sila kasi ang sandata natin para lumakas tayo lalo. At sa taas. Hanggang dito lang muna po ang aking video. Sana po subaybayan niyo po uli ako sa lahat ng journey na dadaanan ko ngayon. Lalo sa family ko. Kahit minsan ayaw po nila pa-video, pero pipilitin natin minsan. <sighs> Para makita niyo po kung anong ano ng family namin. Nagsamahan namin dito sa amin. Kahit paunti-unti. Okay po. Huwag po kayo magsawang manood sa aking mga video. Sana po lagi po kayo nandyan. Pagpalain po kayo ng Maykapal. At huwag po kayo magsawa po na magdasal po. Dahil si God lang po ang ating protector. Thank you po. Thanks for watching. Mag-ingat po kayong lahat. Bye. I love you all.